Sinimulan na ng Commission on Elections sa COMELEC ang dispatching ng mga balota na gagamitin para sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections o BSKE. 12:01 ng madaling araw nang sinimulan ang pagtransport ng unang batch ng mga balota mula sa warehouse ng komisyon sa Santa Rosa, Laguna. Inuna sa pagbiyahe ang mga balota ng mga malalayong lugar gaya ng BARMM na kinabibilangan ng Basilan, Sulu, Lanao del Sur, Maguindanao del Sur at Norte at Tawi-Tawi. Maging ang mga balota para sa Region 9 o Zamboanga Peninsula. Sa BARMM, mahigit 3.4 million official ballots ang itinransport, kung saan mahigit 2 million dito ay barangay ballots at mahigit 968,000 naman ang para sa SK ballots. Mahigit din sa 3 milyong ballots ang ipinadala sa Region 9. Maliban sa mga balota, kasama sa mga ibiniyahe ay ang mga indelible ink, canvassing forms at election returns. Ang mga kargamento ay biniyahe yan sa pamamagitan ng cargo trucks sa halip na ibiyahe sa eroplano para sa cost-efficient operation.
Secondly, we want to dispense with the consolidation issue. Meaning po, if we will be having these cargoes sent via air, wala po kasing airlift na nagdadala ng kabuuan ng lahat ng kargamento sa mga pupuntahan niya because ang allowance ng po na binibigay sa ating mga carrier is only about 3 tons maximum per airlift. Ito po kasi is totaling to about 30 tons.
May mga security personnel na magbabantay sa pagbiyahe ng mga balota para matiyak ang seguridad ng mga ito. Ang biyahe ng mga balota ay nakatimbre sa Election Management System ng Philippine National Police sa Camp Crame. Inaasahang darating ang mga balota sa Port of Entry sa Zamboanga sa October 11 at sa Port of Davao sa October 15.
Every step of the way po, nakamonitor po yan. Kaya makikita po natin yung estado ng shipment natin, nasaan na siyang portion. Kung tumigil man siya, how long did it take na tumigil yung ano, and malalaman po natin ang reason why.
Kami po sa F2 Logistics ay nakikipag-tulungan and nakikipag-tulungan sa ating Commission on Election and parte na rin sa ating mga kapulisan upang mabigyan ng enough na seguridad ang ating mga cargo at makarating ang mga cargos natin sa mga bawat destinasyon ng tama sa oras.
Yung ating po mga packages, lahat po yan, meron pong 3 layers of protection. Ang pinakauna po yung plastic acetate, binalot po muna yung mga dokumento, then after which yung craft paper, and ang final po yung shrink wrap. So, hindi po yan basta-basta mapipenetrate.
Ang dispatch ng mga balota ay mula October 5 hanggang October 20. Ihuhuli ang deployment ng mga balota na para sa National Capital Region. Si COMELEC Chairman George Garcia agad namang binalaan ang publiko sa mga peking balota na gustong pagkakakitaan.
Mga niloloko po kayo ng mga yan. Pagkakakitaan lang po kayo ng ganyan sapagkat napaka-imposible po na magkaroon ng original na ballots sapagkat properly accounted po ang 92 million na ballots na niimprenta ng National Printing Office. Number one. Number two po, meron po kasing mga naka-embed na mga secret markings yan. Kasama na yung secret marking na nilagay ko mismo, personally. So siguro, malalaman nila yung ibang secret markings, hindi nila malalaman yung sarili kong markings na kahit yung mga commissioners na kasama ko, hindi nila alam yung secret markings ko. At ito lang po yung kauna-unahang pagkakataon na kung saan yung balota natin ay ascending yung serial number. And fortunately, tanging ang NPO lang ang may ganong klaseng technology.
Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Margaret Gonzalez, SMNI News.